Hinahanap, hanap kita, oh my mama.
Karugtong ng bituka mo, kabiyak ng utak mo! Bakit mo tinalo?
After conducting some tests, buntis ka, misis.
Pinapatawad na kita, alang-alang sa atin at sa magiging anak natin.
Promise ko sa sarili ko, pag nagkaanak ako, hindi niya mararanasan kung anong pinagdaanan ko. Gusto ko mamulat yung anak ko na merong nanay at tatay na nag-aalaga sa kanya.
Oh, Gordon, pag nagkaroon ka ng pagkakataon na magkapamilya na, huwag mo nang palalampasin.
Akala ko mahal mo ako.
Hayaan mo muna ako magpaliwanag.
Tama yung sinabi sa akin ni Gordon na pinagsabay mo kami ng babaeng yan!
Aalis ako. Pero sana bigyan mo ako ng pagkakataon.
Huwag mo sabihin sa akin, naaawa ka doon sa lalaking yun.
Kahit ano pa nangyari sa amin ni Robert, siya pa rin ang ama ng baby ko. At kailangan ng anak ko ang daddy niya, Gordon. Ah, Robert, ano to? Ba't mo pa ako pinagbihis? Tsaka, pinasarado mo ba tong lugar?
Maraming salamat, Julia. At nagpunta ka sa imbitasyon ko. Wala na kami ni Sabrina. Alam mo, pangarap na pangarap ko talaga magkaanak. Naunahan lang ako ng galit. Kasi sumama ka talaga kay Gordon.
Pinaalis mo ako.
Galit lang ako nun. Pero napag-isip-isip ko nung sinabi mong buntis ka. Pananagutan ko ang anak natin.
Sigurado ka?
Oo naman. At kapag lalaki ang anak natin, Robert Reyes, the fourth na siya ng pamilya. At gusto ko pa ng marami. The fifth, the sixth, magiging masaya tayo. Magbabago na ako, Julia. Para sa magiging anak natin, magsisimula tayo. At uumpisaan natin yan sa pagpapakasal. Will you marry me?
Oo nga, Inday. Papunta na rin ako dyan. Medyo late lang. Eh, bakit naman kasi ako pa kinuha mong escort? Alam mo namang di na ako sanay pumunta sa mga formal na okasyon, no? Oo na, sige na.
Kla, pwede ba tayo mag-usap?
Bakit?
Sasama na ako kay Robert.
Kaiki, hindi mo masyadong kilala yung lalaking yun. Minsan ka na niyang sinaktan. At di malabong saktan ka niya ulit.
Handa naman daw siya magbago.
Sinabi lang niya yun. Hindi niya gagawin yun, no?
Ayaw mo ba ako maging masaya?
Bakit? Hindi pa ba ako sapat para maging masaya ka?
Hindi naman sa ganun, Kla. Kaya lang di ba alam mo, tagal-tagal ko nang gusto magkaroon ng sarili kong pamilya. Si Robert ang ama na dinadala ko. Ito na yun eh. Matutupad na.
Tapos ano? Pag sinaktan ka ng lalaking yon, sa akin ka na naman tatakbo? Sa akin ka na naman lalapit? Ako na naman ang bubulabugin mo? Itong isang araw lang. Sabi mo, gagawin mo lahat para sa akin. Bilis mo magbago ng isip mo kung sasama ka kay Robert. Hindi na kita pipigilan pa. Isang walang kwentang best friend lang naman ako eh.
Kla, alam mo, hindi lang naman kasi sarili ko iniisip ko dito eh. Concerned din lang naman ako sa'yo. Tsaka di ba sabi mo sa akin, hindi ka pa handa para maging, para maging daddy dito sa baby ko. Eh, ah, andyan naman si Robert eh. Responsibilidad niya itong bata eh. Ayoko kita mahirapan. Kla, Kla, intindihin mo naman ako. Kausapin mo naman ako.
Kung aalis ka, umalis ka na. Iwan mo na ako.
Tara na. Hindi na lalabas yun. Ano? Ihanda na natin yung kasal natin. Saan ba gusto mo simbahan? Doon tayo magpapakasal. Miski saan gusto mo. Iniisip mo na naman yung kaibigan mong bakla, no?
Masama ang loob niya, Robert. Mag-isa na naman kasi siya eh.
Yun naman ang pinili niyang buhay. Mag-isa. Kaya umalis siya sa bahay nila, di ba?
Alam mo na matalik ko siyang kaibigan. Pwede ba dalawin ko siya paminsan-minsan?
Magkakaanak na tayo. Sa bata mo na lang bigay lahat ng atensyon at oras mo. Di ba?
Pagkatapos ng lahat ng ginawa ko para sa kanya, para sa baby niya.
Wala ka naman siyempreng panama dun sa Robert na yun. Ama yun ng anak niya.
Kita mo ito mga to. Binili ko lahat siya para sa bata.
Gordon, hayaan mo na. Pasagdi na lang. Hindi ba ang importante? Masaya na si Julia. Hindi ba pwedeng maging masaya ka na lang para sa kanya?
Tama ka.
Walang kwentang problema to. Buti pa, mag-shake-shake na lang ako. Join me.
Buang ka talaga, no? Kahit naman ako ganito, no, na magaling ako maging impersonator, pero hindi ko yan carry yung mga magpasayaw-sayaw ako dyan ng shake, shake, shake na yan. Ay, hindi ko kayang palitan si Kaiki sa buhay mo. Alam ko naman kung gaano mo kamahal yun eh. Diba?
Ano mo sumayaw?
Huwag na.
Hindi, lang.
To? Mm.
Shake, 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 shake tonight. The music starts with the funky beat.
Hindi ka pwede mawala sa akin. Wala na sila lahat. Huwag lang ikaw. Huwag lang ikaw.
Sige na. Alam ko naman paborito mo to, lalo na pag ako nagluluto. Ah! Ana! Ah, alam ko na. Eto. Diba? Basta mula ngayon, ako na lahat ang magluluto ng pagkain natin. Kain pa, bilis! Gusto ko ubusin mo yung pagkain mo. Sige na! Kikilitiin kita pag hindi mo yan inubos. <laughs> Mm. Sige na, kain pa! Kain pa, kain pa, kain pa! Huwag ka lang mabubulunan. <laughs> Yan. Di ba sabi sa'yo nakakatulong ako dito sa bahay mo?
Bagay ba sa akin? Cute naman yung best friend mo, di ba? Sa'yo na lang? Dapat kasi naging lalaki ka na lang eh. Ang cute-cute mo kaya. Ano, gusto mo to? Mas bagay sa akin eh. Pero mas mukhang bagay ito sa'yo.
Hoy, Gordon!
Ano ka ba?
Eh, bak ba't ka kasi naka, ano naman dyan, Dong?
Laglag yung puso ko sa'yo.
Sus! Ay, oh. Invitation nating dalawa. One for you, one for me. Para sa kasal ni Julia. Naku, buang talaga yan si Julia, no? Akalain mo, tinotoo yung sinabi? Ha? At ito pa, ito pa, ha? Alam mo ba? Kinuha ba naman ako na ninang? Ay, naku, kinoo! Hindi pa naman ako prepared! Medyo mainit sa bahay na to, Armada. Ayusin mo ang payong mo't naiinitan ng aking balat.
At bakit ganyan ang forma mo?
O hindi ba, ngayon ang kasal ni Julia? At ninang ako.
Akala ko ba hindi ka prepared?
At sino naman ang nagsabi na hindi ako prepared? Do not put words into my mouth. You know, I have to be there because I am the true, the beautiful Madam Imelda. You wanna see my shoes? Here. Look at my gold. Ay! Armada! Punasan ang aking golden shoes dahil ireregalo ko pa yan sa aking inaanak na si Julia. At ano naman itong mga naririto? Huwag mo sabihin sa akin na ito ang ireregalo mo kay Julia.
Sino naman nagsabi sa'yo pupunta ako sa kasal nun?
Bakit hindi ka pupunta? Inaantay ka nun. Inaantay ka ni Julia. Ha? Hindi ba? And expect na niya na pupunta ka doon. Ako, Dong, huwag mo naman gawin yan. At saka isa pa, lami ang pagkaon dito. Oh, sayang ba? Ano ba? Oh, saan ka naman pupunta niyan? Uy! Gordon! Ano? Ha? Magbihis ka na. Sige na, Dong. Kaya nga ako nagpunta dito para sasabay ako sa'yo.
Hindi ako pupunta. Kahit ano pang sabihin mo.
Kinoobuang ka talaga. Gordon! Gordon!
Wala pa siya.
Um, Robert, huwag ka na mag-alala. Siguro naman papunta na yon. Alam mo naman, baka na-traffic lang. Um, pero, I'm sure darating na. Parang ang nakikita ko na eh. Ay, oh ayan, ayan na, oh ayan. Ayan, ako, ayan na si Julia. Oh, uh, mabuti pa siguro, Robert, pumasok ka na dun sa loob para masabihan ko rin yung coordinator na makastart na tayo, ha?
Sige, Ninang.
Sige, oo, huwag ka nang ma-stress, ha? Ito na. Ito na.
Inday!
Julia, halika na. Naghihintay na si Robert.
Kasama mo si Gordon? Andiyan na ba siya sa loob?
Ah, eh... E, O, U.
Anong A, E, I, O, U?
Ah?
Halika nga dito.
Buksan mo, Armada. Ah. Armada! Chupi! Ano kasi, Julia? Um, busy. Oo, busy sa paglalako ng paninda.
Pinagpalit na niya ako sa mga paninda niya.
Ah, sabihin ko na sa iyo yung totoo, ha? Masama kasi ang loob sa'yo ni Gordon. Alam mo naman, ikaw lang ang nakakahirit doon. Tsaka kahit na-impersonate pa kita, o mag-shake, shake, shake pa akong ganyan, hindi rin naman uubra.
Ang daya lang niya. Kahit ano pa nangyari sa amin, best friend ko pa rin siya. Espesyal na araw ito para sa akin. Dapat naisip niya yon. Dapat nandito siya.
Ah, Julia, tingnan ko muna si Robert, ha? Kasi kanina naiinip na siya eh. Baka, baka mamaya magalit na yun, ha? Sasabihin ko lang na mm, nagre-ready na tayo.
Pabili nga po dalawa. Gusto mo?
Sige. Gusto mo rin ba?
Mmm, sarap!
Salamat ha.
Oo. Mm.
Yaw.
Um, Julia? Nako, paano ba yan? Eh, mag-start na raw ang kasal.
Mukhang hindi na talaga darating si Gordon, ano?
Nako, hayaan mo na nga yun. Baka naman susunod siya sa reception. Pero, malay mo, baka hindi ka rin naman niya matiis, di ba? Si Father Sunny, naghihintay na talaga eh. Tsaka medyo nakakahiya na doon sa ibang mga part ng entourage. Ay! Kinoo! Oh. Oh, hindi ba ang sabi ko sa'yo? Hindi ka niya matitiis. O, ayan na. Sabi ko naman sa'yo, di ba? Dahil best friend mo yan, talagang pupunta yan. Oh, ganito na lang, ha? Ako na ang bahala na gumawa ng delaying tactics, ha? O, sige, day. Dito ka na muna, ha?
Akala ko hindi ka na pupunta.
Matitiis pa kita.
Malapit na ako maniwala kanina magagawa mo. Pero alam mo, Kla, ang saya-saya ko ngayon. Kompleto na yung araw ko kasi nandito ka.
Taiki, sorry ah. Maarte ako.
Pasensya na rin, Kla, kung nasaktan kita.
Wala yun. Sa katunayan nga, masaya ako para sa'yo eh. Kasi tutupad na yung pangarap mo. Pero pag inaway ka ni Robert, takbo agad sa akin ha. Kahit na anong oras, kahit na sa kalagitnaan ng gabi, andun lang ako nag-iintay sa'yo. Kasi pag nasaktan ka, masasaktan din ako.
Alam mo naman na ganun din ako, di ba? Pag nagka-boyfriend ka at sinaktan ka niya, tawagan mo lang ako, ha? At magsha-shake, shake, shake tayo.
Tahan na, tahan na.
Buang kayong dalawa! Buang, naku, tama na yung drama, tama na yan, ano? Ay, ano mo, hulas na yung mga bisita, si Father namamawis na. Mag-start na nagmagmarcha yung entourage doon. O, tinan mo, bakit nandito pa ako? Part ako ng entourage. Ha? Halika na, halika na. Gordon, halika. Doon muna yan, antayin niya si Julia.
Ah, Kla, sandali!
Nagawa mo pa talagang mag-shake, shake, shake. Halika na. Ako. Tagal-tagal mo, kaarte mong bayot ka. Pupunta ka rin pala. Isara na, sara, sara mo na yan.
Sinabi ko na sa'yo walang katotohanan yung mga sinasabi mo sa phone. Paano naman magkakaroon ng mga katrabaho si Robert na may armas na dala?
Alam mo, maniwala ka sa akin, may milagrong ginagawa yung asawa mo. At saka yung mga kasama niya na mukhang hindi mapagkakatiwalaan, no?
Julio, makinig kayo ha. Namumuro na kayo kay Bossing. Ilang araw kayo dun sa eskwelahan ha? Minamasid-masid nyo. May nakuha ba kayo mga bata? Bopol.
Malaki ang naging pinsala sa'yo ng aksidente mo last year. Wala ka nang kakayahan magkaanak.
Hindi totoo yan, insan. May anak na ako eh.
Pero are you sure na anak mo yung bata?